Hello po, magandang araw at welcome muli sa ating channel. Panibagong tutorial na naman guys yung nais kong i-share sa inyo. Ito po ay request ng ating isang subscriber, si Ma'am Lydia. At ang nais niya guys ay gawan siya ng pattern ng isang big size na panglalaki. Kasi dati po meron po tayong ginawang pattern na big size pero yun po ay pang babae. So samahan nyo ako guys sa ating gagawing pag-pattern sa request ng ating isang subscriber, si Ma'am Lydia. At ito po yung kanyang sukat na binigay sa atin para ating gawa ng pattern. So ito po ay triple XL kung di ako nagkamali. Yan, ang ating waistline niyan ay nasa 50. Ang ating crotch ay nasa 14. Ang ating hip ay nasa 52. Ang kanyang hita ay 29 to 31. Ang kanyang tuhod ay 21. Ang kanyang ankle ay 15. Ang kanyang length ay 36. Okay, simulan na natin. Ang una nating gagawin ay gagawa tayo ng isang straight line. Okay, katulad lang din yan ng una nating ginagawa, yung mga basic na paggawa ng pattern ng pants. Okay, at ang kasunod ay yung pahalang na linya. So yung mga sanay na, yung mga nakapanood na ay alam nyo na ito. Okay, at ang kasunod nating gagawin ay kukunin natin ang haba ng ating crotch at ang haba ng kanyang full length ng pants. Okay, at kadalasan ay maglagpas tayo ng 1 inch mula sa waistline na guhit. Yan, lagpas tayo ng 1 inch. Ang 1/2 niyan ay para sa pakain sa ating waistband. Okay, ang kukunin natin ay 14 ang ating crotch. Yan, tapos kunin natin ang full length ng ating pants ay 36. Then add tayo ng allowance para sa kanyang fold. 1.5 or 2 inches, depende na po sa inyo. Ganyan. At ganun pa rin sa dati, lagyan natin ng pahalang na linya.
Okay, at isunod natin ay kukunin natin yung mula sa crotch line hanggang doon sa kanyang ankle ay kukunin natin yung gitna para makakuha po tayo para sa kanyang tuhod. So gitna, tapos akyat tayo ng 1 1/2. Yan. Diyan po tayo guguhit ng pahalang na linya para po sa kanyang tuhod. Yan. Tapos sunod ay kunin na natin yung lapad ng ating ankle. <clears throat> Kaya ang ating ankle ay 15. Ang kalahati ng 15 ay 7 1/2. Yung kalahati ng 7 1/2 ilagay natin sa gitna. Nasa straight lane. Yan. Tapos guhit tayo dito. Guhit tayo ng sa simula ng 1. Then sunod natin ang 7 1/2. Tapos 1/4 sa labas, 1/4 sa loob, 1/4 sa loob, 1/4 sa labas. Okay, ganun din ang ating gagawin sa ating tuhod. Ang ating tuhod ay 21. Ang kalahati ng 21 ay 10 1/2. So ang kalahati ng 10 1/2 ay ilagay natin sa gitna, sa straight lane. Ganyan. Para makuha natin yung tamang sukat. Yan. So nasa gitna, guhit tayo dito, guhit dito 10 1/2. Yan. Tapos 1/4 sa labas, 1/4 sa loob, 1/4 sa loob, 1/4 sa labas. So same lang to sa mga basic pants na ating ginawang pattern. Ang pagkakaiba lang nito ay sa bandang crotch po. Kaya panoorin nyo ng mabuti. So ang susunod natin gagawin ay kanyang hita. So sa hita, ang normal natin ay 1, bababa tayo ng 1 1/2. Pero ito po ay big size, malaki po ito. Need natin na magbaba tayo ng 2 inches mula sa kanyang crotch line. So 2 inches guhitan natin. So dyan tayo gagawa ng sukat ng ating hita. So ang ating hita ay 29. So ang kalahati ng 29 ay 14 1/2. Ang kalahati ng 14 1/2 ay ilagay natin sa center line. Ganyan. Tapos guhit tayo dito, guhit dito sa 14 1/2. Then katulad ng dati, 3/4 sa labas, 3/4 sa loob. Dito naman sa side seam, 1/2 sa loob, 1/2 sa labas. <clears throat> So i-connect na natin yung ating ginawang mga 1/4, 1/4.
So yung mga hindi pa gaanong sanay sa pag-pattern, lalo na sa mga big size, so panoorin nyo po itong maigi. Yan. At dito sa baba, konting curve lang po tayo, konting pahalang lang, ganyan. Okay, sunod natin ang ating sa bandang hita. Okay, basta gayahin nyo lang yung aking ginawang pattern, pati yung sukat, para magkaroon po kayo ng idea. Okay, sa ating side seam. Yan, pabaliktad naman yung ating hip curve. Ganyan. Okay, dito na magbabago yung ating sistema. Dati po, pag nagkuha po tayo ng crotch ay nasa 1 and 1/4 lang. Ngayon, ang gagawin natin, dahil big size po ito, ay kukuha po tayo ng 1 and 3/4 mula dyan sa guhit na yan. Yan. Mula sa guhit na yan, 1 and 3/4. Yan, guhit tayo. Tapos sukatin natin mula sa ginuhit natin. Kung ilan yung kalalabasan niyan, yun din ang ating gagawing sukat dun sa taas. Okay, ganyan. Ngayon, ang dati nating ginagawa ay nagbabawas tayo paloob. Ngayon, ang gagawin natin ay palabas naman. Dahil ito po ay big size. Malaki po ang tiyan nito. So, add lang tayo kahit mga 3/8 or depende na po sa inyo. Pero sa akin dyan, mga 3/8 lang. Okay, saka natin i-connect yung ating ginawang mga line. Ganyan. <clears throat> Okay, tapos curve lang ng tamang curve lang. Yan. Okay, ang sunod naman natin ay yung kanyang hip. So para makakuha po tayo ng saktong sukat ng hip ay kunin natin yung waistline hanggang crotch line. Kunin natin yung pinaka-center niyan. Yan, pinaka-center. Tapos baba tayo ng mga 1 and 1/2, 1 and 1/4. So dyan po tayo gagawa ng linya para sa ating hip. Gagawa tayo dyan ng para sa kanyang sukat. Kaya ang isunod naman natin yung kanyang para sa kanyang back. So mula sa guhit ng zipper na yan ay atras lang po tayo ng mga 1 and a half. Yan. Tapos dito sa taas mga 3 inches or 3 and 1/4. Ganyan. Tapos connect natin. Okay, itong linyang ito ay para po sa kanyang back. So iba po kasi pag malaking size, kailangan po medyo nakahalang talaga siya dahil mahirap po pagka hindi po siya nakahalang. So katulad ng dati, baba lang tayo ng 3/8, yan, ganyan lang. Gayahin nyo lang yun guys yung ating ginawang pag-pattern.
So sundan nyo lang ako para pagkatapos ko ay tapos na rin kayo. So sa ating hips ay 52. I-divide lang po natin yan. So divide 4, 13 po. Mula dyan sa unang guhit ay guguhit po tayo ng 13. So 52 divide 4 is 13. Okay, guhitan natin ang 13. Yan. Sa kanyang back naman dyan, lagay natin yung tape measure dito. Tapos back naman, kukunin natin ang 13 uli. Yan. Okay, dito naman baba tayo ng mga 3/8 or 1/2. Yan, para sa kanyang front. Tapos ang ating waistline ay 50. Divide natin sa 4 ay 12 and a half. Okay, yan ang 12 and a half. So kung merong pleats ang inyong pants ay mag-add po kayo. So add kayo ng mga 3/4. Depende po sa laki ng pleats na inyong gagawin or kung isa o kung dalawa ang inyong gagawin. So kung wala naman yan, sakto na po yan 12 and a half. So mula naman dito sa back ay 12 and a half plus meron po tayong trunsal ay magiging 13 and a half na po. Yan, 13 and a half yung ating guguhitan dahil may kasama po yung trunsal. So 12 and a half tapos plus 1 inch, so nagiging 13 and a half. So depende po yan sa trunsal na inyong gagawin. Okay, ganyan. At connect muna natin yung sa front. So yung sa gitnang guhit ay hindi na po yan ang ating linya. So pakinggan nyo maigi, baka magkamali po kayo ng pagkat. So yung sa baba, yun na yung ating susundan na linya. Yung dito naman, gamit lang tayo ng eskwala. Yan, para makuha natin yung magandang anggulo. Yan, guhit tayo. Yan. At isunod naman natin yung kanyang curve sa kanyang hip. <clears throat> So, kailangan makakuha po tayo ng magandang curve ng ating hip. Hindi po pwede yung basta na lang tayo guguhit. Kailangan makuha natin yung magandang hubog para sa hip, para maganda ang kalalabasan ng ating pattern. So, ganyan lang. Gayahin nyo lang yung aking ginawa. Yan. So, dito naman sa kanyang back, so pansinin yung maigi. Nakita nyo yung ating guhit. So, hindi siya nagkakatugma. Okay? Dahil oversize po ito, medyo hindi maganda ang sukat. Hindi normal. So, kahit iganon mo ang ating hip curve ay hindi maging maganda ang kalalabasan niya. Pakurba-kurba. So, hanap kayo ng magandang anggulo sa paggawa po ng pattern. Yan.
So nakita ko parang ganito ang paraan na paggawa natin gamit tayo ng hip curve. Ganyan ang sistema, hindi yung ano. Di bali na pong lumaki ng konti yung ating hips. Huwag lang po tayo magkulang. So normal po yan na magkakaganyan. Kaya gayahin nyo lang guys yung ating pag-pattern at para magkaroon din po kayo ng idea. Yan. So ganyan po ako mag-pattern ng big size. So akin share lang sa aking kaalaman kung paano ako mag-pattern. Nasa sa inyo yan kung gayahin nyo yung ating pag-pattern. So ganyan lang po. Yan, kailangan maganda yung anggulo, maganda yung hubog ng ating pattern bago po natin yan ikakat. So mas maganda dahil pattern pa lang, magagawan pa po natin ng paraan. So dito naman tayo sa kanyang back sa taas. Para makakuha po tayo ng pang-tronsal ay kunin lang natin yung gitna. Yan, mula sa sukat na yan, kunin natin. Yan, yung gitna ang kunin, ganyan. Okay, tapos yan, paumbok lang. Kailangan kasi dyan paumbok dahil pag hindi yan paumbok, pag nagawa na po kayo ng tronsal dyan ay magiging palalim po yan dyan. Okay, pang formality lang po ito. Lagyan natin ng kunwari tronsal niya para maganda naman yung ating pattern. Yan, 3 inches lang naman po yung mula sa taas, 3 inches lang po ang lalim niyan para sa kanyang welt pocket. Ang ating welt pocket naman ay half lang or 3/8. Tapos ang lapad niyan dahil big size po yan, so okay na po dyan ang mga 6 inches na pocket opening. So sa atin namang front pocket ay baba lang po tayo ng 1/2 mula sa guhit, ganyan. Tapos kuha tayo ng 7 kasi malaki po ang kamay na papasok dyan. So ganyan lang ka-easy ang paggawa ng bulsa. So depende na po sa inyo. Yung sa bandang itaas po ay baka magtanong kayo, kayo na po ang bahala kung 2 inches, 1 and a half. Depende po kasi sa inyo yan kung gaano kalaki yung awang na inyong gagawin sa bulsa. So yan, ganyan lang po yung akin 2 inches. Tapos medyo pa-curve yung aking gagawin na bulsa. Ganyan. So yan, meron na po tayong pattern ng ating big size. Sana po ay nakatulong ito sa inyo, lalo na po kay Ma'am Lydia na nag-request po nito. So sa pag-pattern po, bago nyo po i-cut, ay tingnan nyo maigi ang ating pattern. So ang pagkakaiba lang ay dito sa cross na ito. Nagkaroon ng malaking adjustment. So tingnan nyo maigi yung pattern para makakuha kayo ng idea kung ano yung medyo may mali. So parang napansin ko yung ating tuhod ay nagkaroon ng parang kanto. So katulad ng sabi ko, pansinin nyo palagi. Yan, doble po yung ating pattern. So yung ating tuhod ay parang nagkaroon ng kanto. So bago natin i-cut yan ay atin munang i-fix yung tuhod na yan. Okay. Kailangan po kasi dyan ay walang kanto, lalo na po sa kanyang bandang tuhod. So fix lang natin, saglit lang naman po yan. Gamit lang po tayo ng hip curve. Pag ganyan, kunin natin yung magandang hubog. Yan. Eh, ganun din sa kabila ang ating gagawin. Yan. Kapag ang inyong pattern ay maganda ang hubog, siyempre pag kinat nyo sa tela ay magiging maganda ang hubog ng inyong pants na gagawin. So inuulit ko, huwag basta pagkat, ay siguraduhin na tama ang hubog ng pattern na inyong ginawa. O cut lang natin ito ng mabilisan. 1/2 lang ang allowance. Okay. Sa side, 1/2. Pero depende po sa inyo, pwede nyong gawing 3/4. Pwede ring 1/2 lang. Okay, sa akin, ang nakasanayan ko na 1/2 lang yung aking gagawin. Yan. At yung dito sa ating back, kasi yung ilalim nito ay back. So, meron na po tayong nilagay na allowance, baka nakalimutan nyo ha. Meron na po yung 1/2 na allowance sa bawat side. So, kung ano ang lapad ng ating pattern, yun ang inyong ibabakat sa inyong fabric at yun rin po ang lapad ng inyong fabric. So, ilapat nyo lang yung ating pattern at okay na po yan. Huwag na po kayo maglagay ng allowance dahil naglagay na po tayo dyan ng allowance na 1/2. So, ikat lang po natin yung dito sa ating back. Allowance lang po tayo ng mga 1 inch dyan sa ibabaw. Yan, tapos dito sa ilalim ay 1/2 na po. Okay, at yung ating front naman, yan, front po yan, yung nasa loob. Yan, ikat lang po natin. Yung una, yung ibabaw. Yan. Tapos sa side, maglagay ulit tayo ng allowance na 1/2. Okay, daganan lang natin dahil gumagalaw yung ating pattern.
Okay, yung dito sa ating baba, yan, 1/2 din. Kung ano yung side, dito rin sa ating inseam, 1/2 din. Yan, yung ating dito sa ating may zipper, yan sa may crotch yan, andito sa baba yung ating para sa ating front. Yung sa taas ay para po yan sa kanyang back. So nakat na po natin yung back, kaya pwede na natin i-cut yon, yung sobra na yan para sa front. Yan, kasi yung guhit na yun ay para yun sa kanyang back. So ganyan po yung ating pattern. Yan, nakagawa na po tayo ng ating pattern para po sa ating adult na big size. At ito po ay request ng ating subscriber na si Ma'am Lydia. Shout out po sa iyo, Ma'am Lydia. Yan, nilagyan po natin ito ng mga sukat na sulat para in case na meron po kayong gagawin na panibagong pants, ay tingnan nyo baka yung pattern na inyong ginawa ay halos kaparehas lang. So konting adjust na lang. So yan, nilagyan natin ng big size. Yon. Sana po ay may napulot kayong aral sa ating tutorial. At salamat po sa patuloy na pag-support sa ating channel. Sa mga ating mga beloved supporters na hindi nagsasawa na sumusuporta, lalo na yung mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you po sa inyo. At thank you na rin pala sa ating kauna-unahang member ng ating channel membership, si Ma'am Edna Inso. Yan, ito po yung kanyang pangalan, si Ma'am Edna Inso. Ay shout out po sa inyo, ma'am. Salamat po sa pag-join ng ating channel membership. So request lang po kayo, ma'am, at gagawan po natin ng tutorial. So muli, shout out Ma'am Edna Inso. So yan po yung ating pattern. Patapos na po tayo, guys. At kita-kita kits tayo sa sunod na pag-upload ng aking video. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, i-share, at comment kung meron kayong mga katanungan para masagot ko kung ano yung mga tanong na inyong itatanong sa ating comment section. So hanggang sa muli guys, kita-kita po. God bless po sa inyo. Paalam. Paalam po.